Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na kinahuhumalingan at pilit ninyong hunuhula ng The Who!
The Who!
Hashtag mga Marites.
Oh! Hashtag una, napanis
Ay, ikaw
Napanis ang
ang
agad?
birit.
birit. Oh, di ba?
So, parang
Meron pala
Oo.
pagkain, ha?
ganun. Kala ko pagkain.
Kasi nga nakakaloka itong isang biriterang singer sa isang event.
Oo. Oo, kilala ba namin?
Siyempre, kilala nyo to.
Alam ko na.
Alam mo na.
Parang alam ko na rin agad.
Oh, siyempre ganun talaga. Alam nyo na eh. Pero siyempre mga kamarites, hindi.
Hindi ko alam.
Sa isang malaking gathering, na-invite itong biriterang singer na to.
Yes, na nandun ka. Oo.
Hindi yan. <laughs> Na-imbita ito. Ngayon, siyempre, tinatansya mga audience-audience.
Siyempre, di
Baka.
O, di ba?
ba?
Ah, hindi rin yan.
Magaling yan eh.
Ay!
Biritera, girl.
Girl!
O, di ba? Talagang kilala siyang mahusay bumirit.
Hmm.
Nakikipag linyahan siya ng pagbirit sa mga magagaling talaga.
Hmm.
Regine, Angeline, Jonah,
Hmm.
Parang alam ko na.
et cetera. Ganon. Ngayon, na- na-observe niya dun sa audience,
Biritera ba to?
Hmm.
na-observe niya dun sa audience, ang gagaling kumanta ng mga babae. Pag, pag eh, may mga pinasasali, mga, nag, nag, nagugulat, hindi yan. Na, nagugulat yung mga, na, na, nagulat siya.
Hmm, mamaya na ka manghula, ano ba?
Nagulat, nagugulat siya dahil parang, at ang huhusay nitong mga girl.
<chuckles> Oo, hmm.
So nung time na niya, eh, kanta-kanta kasi kilala siyang birit eh, may, may mga drama siyang, ah, ganyan-ganyan.
Hmm.
Hindi siya kumukuha ng, di ba normally kikipag-interact ka sa mga audience? Ang mga kinukuha niyang nakikisali sa kanya para kantahan, mga lalaki. O, eto ngayon. O, to, di mga lalaki kasi na, naramdaman niya na, na yung nauna sa kanyang singer ay nakipagkantahan sa mga girls at narinig niyang mga bumibirit yung mga participants. So hindi siya kumuha ng mga babaeng participants. Ang kinuha niya, mga lalaking participants. Eto ngayon ang system. Pagkuha niya dun sa isang parang bading-badingan na participant, sinabayan yung kanta niya, mas mataas pa sa boses niya yung boses ng lalaki.
<laughs>
So napanis ang pagbibirit-birit niya. Eh, may pagkasupladita pa naman itong babae na ito.
Supladita.
Supladita, naalala niyo yung kinikwento ko. <laughs> Nakatabi ko na sa lamesa, tinatanong ko, hindi sumasagot-sagot.
Ah, yeah.
Diba? Kasi hindi siguro niya dala yung kanyang ano, yung kanyang, yun na, nagmemestora na ako.
Magic Mirror?
Hindi, mirror, mirror ba ito, din?
Ay!
Oo. Yun na.
<laughs> Mirror ba yan?
Talaga? Eh, grabe yung biritera yun, oh.
Magic Suklay?
Exactly, di ba? Oo. Di ba grabing biritera siya pero nung makadu nung makaduwit niya, nung makaduwit niya yung isang
At mahusay naman talaga.
Sino yan?
bading na na kinuha niya from the audience, naloka siya.
Talaga?
Kasi mas mataas pa ang boses, mas bumibirit pa ng bongga sa kanya.
Ay, Diyos ko, ang taas-taas ng boses niyan, te.
So napanis ang pagbibirit-birit niya.
Ay, oo nga pala.
Ay!
Di ba? Sa mga, mga hello po dyan, hello po mga kagabay teachers. Ay mga gaganda na clue ko binigay sa inyo.
Oo, ano?
Hi! Sa mga kaibigan natin, Jeric Lucientos and Roger Esmer dyan sa Connecticut, kay kaibigan sa Japan na si Lolita de Dios Katsuki, si <laughs> Ate Jackie La Chica at Graciela Bagles sa Sydney, Australia, Si Joy Young dyan sa New Jersey, si Joy Rivera naman sa San Francisco, at Rica Avena sa L A.
Kay Yuki, oo. The Suzuki, ah.
O, di ba very soon?
Oo, hi, Ricky.
Malapit na Christmas. Ah, ano pala?
<clears throat> Hmm.
Halloween. O, di ba? Doctor Jessica D ng Ideal Vision and Doctors uh, J and Sheila Ricasata ng Faces and Curves. Magandang araw po sa inyong lahat. And belated happy birthday kay Miss Ara Solis ng Gorgeous Smile ni, ni Doctor J. Uh, Jesus Solis. O, yun lang.
Hmm.
Maray na banggi po. Napanis.
Mauragon sa pani. Mm.
Mm.
Next, Marites, hair
Mm.
Sabi ko na nga ako kundi for second.
extension.
Ayan. Ah, so itong isang, ah,
Good news ba yan?
<laughs>
<laughs>
eh ba't nga i-blind item pa natin? Hindi, um, ano ko ba siya itatawag? Sige, actress din naman talaga. Um,
Nag, ano?
Parang duda siya sa
hindi,
<chuckles>
pagka-actress.
actress nga.
Mm.
Ah, oh, sige. Ah, sige. <laughs> Parang ang duda pa eh.
Parang, ah,
Hindi, actress. Ano, ah, imbyor na sa kanya yung mga production ng isang teleserye.
bakit?
Kasi naman ganito, di ba kapag artista ka at meron kang existing, ah, show or lalo na teleserye at saka movie na sinushoot, number one, iingatan mo yung continuity, di ba?
So
Yes.
Yung looks mo. Ano ang pinaka-importante sa look mo? Yung hair mo.
Buhok.
Yan.
Oo.
So itong, ah, actress na to, hindi man lang nagpasabi, hindi man lang nagtanong o nagsabi sa production na <clears throat> kakaputulan pala yung hair.
Bakit? Bakit? Ah.
Eh, ang haba ng hair ng lola mo.
Na kailangan dun sa teleserye.
Yes, of course. Kasi meron pa silang mga taping.
Ah.
So, eto na. Ang haba ng hair, nagpaputol, hindi nagsabi.
Mm.
Nagpa, nagpa-short hair. So, naloka ang ano, production pagdating niya. Short hair na. So, ayan. Talagang ano, doy. Ganun sila. O, eto ngayon ang,
Pasaway.
Nagtaasan yung kilay.
oh,
Hmm.
Mm-mm.
yun na. So, ang ano, ang chika naman itong actress, okay lang na nagpaano ko, hindi na ako nag-, nagpa-cut ng hair kasi may dala naman akong hair extension, no?
Ayun naman
Ah.
Ah, ah, pero hindi pa rin.
pala.
Ang kinaiimbyor na ng mga production, parang ano ba naman yung out of respect, ah, magsabi ka na totoo, kasi given talaga yun, di ba, sa mga, sa mga consi-, ay, ah, ang tawag ito, ah,
Magpasabi. Mm-mm.
Continuity.
continuity ng mga teleserye at saka movie.
Hindi, tsaka bago mo kasi gawin yun, 'di ba may look test.
Exactly, isa pa yon. So, eto na. Ah, ang ginawa ngayon ng production, talagang na- na-imbyor na sila eh. Na-imbyor na sila sa actress. Dahil ginawa nila, hindi na magagamit ni actress yung hair extension.
Ah.
Dahil?
Ang ginawa nila, hindi, ah, hindi ko,
Kinal, kinalbo na lang sana.
Sinugi na siya?
hindi, ah, hindi, may ginawa nga, parang ang gusto nga daw nila sunugin eh.
Kinalbo na lang sana yung actress. Oh. Ah.
Kunwari nasunog yung buhok, pero ang ginawa, hindi naman gano'n ang
Buhay?
Ah.
ginawa.
<chuckles>
Pero hindi na pinagawa yun. Pero parang siguro, oh, sige, gumanti ng konti. Alam mo, wag mo din gagalitin ng production eh, no?
Oo.
Gumanti ng konti dahil sinut siya ng madaling araw na. So, waiting siya.
Ah.
So, minsan kasi, di ba, minsan ang mga artista, meron tayong pagka, pagka-diva, pagka-attitude or pasaway.
Mm-mm.
Siyempre, minsan yung production din naman, ano yan eh, ah, meron ding time na kaya lang nilang i-tolerate or baka kagaya nun, siguro na-imbyerna na, o sige.
Number two.
O, ito man lang. Hmm.
Inumaga na lang siya.
Inumaga ka ngayon umuwi. O,
Mag,
Inuumaga.
yun.
magdusa ka.
Mag, actually, di ba?
Mabait pa nga ang production eh.
Pero ako, feeling ko naman yung the fact na may extend, hindi, na may fact, the fact na may extension siyang dinala, baka naman napag, kasi ganoon naman ang artista, napaghahandaan pa din naman nila na
Kung ikaw yun.
Tama naman.
pag nagpa-shorter ako, kailangan kung ano yung look ko dun sa mga, pa, bago tayo hindi nakapag-taping, dapat pag kinabit to, nagmumukhang same-same.
May continuity. Pero ang, ang
Eh,
Oo.
sinasabi ng punto nga dito ni Rose is at least man lang, nagbusina man lang.
Sana courtesy! Na ah, magpapagupit po ako kasi may ganito po, ganyan, ganyan. Pero pwede naman ako
Oo.
yeah.
mag-extend. Oo nga.
Yun lang. Yun lang
Mm-mm.
In fairness.
naman din.
Clue!
Oh, clue, sa may asawa na to at saka medyo nakis na.
Hmm. Ah, sikat din.
Sikat din naman.
Hahanapin, hahanapin ko yung nagpaputol ng buhok.
Sikat din naman. O, sumikat din naman. Yan. Sino? May asawa na nga. Wala pang asawa yan. O, yun na. Okay na. O, babati na ako. Alam nyo, mga kamarites, batiin natin si Yani.
Ah.
Happy
It's her birthday
Ah, happy birthday!
birthday,
Our
yesterday.
Yani!
directress, di ba? Ang director
Yes.
O, aming
natin.
And
directress dito.
Minsan dito.
ako, yesterday ang kanyang birthday.
Oo. Tapos
Ay!
And today is my birthday.
ikaw, today.
Ah, okay.
Yan.
Happy
Correct. Happy
Okay. At
birthday!
birthday!
binabati ko din si Lendel Favela ng kahapon din, ka-birthday ni Yani.
O, yung birthday ni Lendel. Ah.
Wow.
Ayan. Actually, marami akong ka-birthday today.
Yun na.
Hmm, alam ko isa.
Ka-birthday ko din si, ay nako, okay na, yung mga ka-birthday ko lang ngayon. Ayan, si Abby, si Roma, si,
Tita Chris Navarro.
Binasa mo yung kay Crispina Belen, ha?
si Abby, si Roma. Ay, si, hindi, si Tita, si Tita Crispina, parang ano pa siya, eighteen pa, October eighteen pa yata, or yun, parang ganon.
Uy, masipag yan, oh, di ba? Oh. Ah, okay.
Naku, baka may na-miss ako. Basta alam ko marami akong ka-birthday.
Yun na nga na mismo yung ano.
O, yan.
Okay.
Okay na yun, ano?
Next. Ah.
Yun na yung mga may birthday na ano.
Ne.
True Libra. True Libra, oh.
Uh, libre rin ako, no?
Ha?
Oh?
Ay, oo nga!
Oo, twenty-five, oh.
Oo nga. Yan.
Ay, oo. Kaka-birthday mo lang pala.
Bakit may problema, P H D?
Hindi, okay lang.
Sorry.
<laughs> Birthday ko! Wag ka mau ano, ha?
Sige na nga.
Okay. Ah,
Ito na.
Hashtag sumuko na.
sumuko na.
Akin yan.
Ah.
Okay.
Hashtag sumuko na. Sino itong hunk actor?
Alin?
Hunk actor.
Ang hilig mo sa hunk.
Yes, oo nga. Parang sabi ko, <laughs> this past few days, puro humahunk, no?
Hilig niya sa hunk.
Oo.
Mm-mm.
Mga ano, ito na. Si hunk actor na ito, hindi siya basta hunk actor lang. Kasi di ba minsan pag sabi natin hunk actor, mas more on pa-sexy, pa-sexy yung ginagawa.
Umarte rin.
Mm-mm.
Etong si hunk actor, madaming beses na ito mula nung nagsisimula siya. Hindi pa siya hunk that time. Tapos hanggang sa naging hunky-hunky na siya. Hindi pa siya hunk na hunk that time. Binibigyan na siya ng mga role na lead role siya. Parang grinom na talaga siya as leading man.
Ooh. Okay.
Ganyan. Hindi rin ito talaga yung mawawala ng project. Laging merong naka-line up sa kanyang project. Pero kasi mas best description, hunk actor. Ang siste, nakatsikahan natin ng ilan sa mga pinaka-reliable sources natin sa loob. Ayan, oo.
Mm-hmm.
Tapos ang kwento, sabi niya, grabe no, itong si hunk actor na ito, die, wala na.
Anong wala na?
Sumuko na ang management. Mukhang hanggang doon na lang talaga.
Ah.
Hindi na to sisikat.
Dahil.
Wala daw. Ginawa na daw nilang lahat.
Hmm.
Hanggang doon na lang siya sa pagiging hunk.
Ah.
Ganon na ganon ang chika, ate. Ginawa naman na ang lahat.
Uy, ilan din ang kilala kong ganyan.
Ibinigay, ibinigay naman na ang lahat sa kanya. Wala na talaga.
Pag sinabing
Yun yun kaya
Hanggang doon na lang siguro siya.
ibinig
yun sin ang dami ko
pag sinabing
Sino kaya?
ding dami.
ibinigay ang lahat is mga
Parang
Yung binigyan na lahat ng
projects na
lahat na,
project.
magaganda.
oo. Yung parang hindi naman pinababayaan talaga.
No improvement?
Ah, so wala ta. Ham, kumbaga. Hindi ham, ham actor.
Feeling ko, hindi ko alam eh.
Kasi malapit na yung Pasko, baka magtitinda na lang siya ng ham.
Kush, hindi ko nga sure kung, ah, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi nga 'to, kasi hindi naman 'to
Hmm.
Ah, marami naman naging ham actor pero
mega hunk. Si eto eto hunk 'to pero tagal ng wala, eh.
I-D M ko sa'yo, Tek.
o sige, pakita mo nga sa amin.
Hindi yan.
Hmm.
Sumuko na ang
Ah,
Ang
production, ang
okey.
management.
Ah.
Sumuko na talaga sa kanya?
management.
Yun ang chika talaga.
Eh, may bagong
Mm-mm.
Yun na nga, kaya sabi hanggang
teleserye yan, eh.
Ah, alam mo, oo.
gano'n na lang.
Ah.
Tsaka hindi yung nakachika ko talaga. Ay, day, businga.
Pero na- nagulat din ako kasi 'di ba ang binigyan niya ng maraming mga lead role,
May bago yan, di ba? Oo, marami.
Yun na nga.
Totoo naman.
pa-sexy.
Kaya ang
In all fairness naman sa network niya, talagang
Yeah.
totoo.
pinush siya.
May ginagawa rin.
Oh. Kaya sabi, hashtag sumuko na kasi
Movie?
Hindi, meron siya isang mga
hanggang dyan na lang talaga.
Teleserye.
Inaasahan pa naman ng network na isa siya sa mga talagang
Yeah.
Eh pero aminin natin, yun na nga, lead ka ng lead.
aarangkada. Kasi kung oo.
Pero aminin natin yung huli ba?
Yeah.
Oh.
Yung huli talagang super
Gina.
Flappy.
fluffy.
Paslape.
Baga wala na, napagjiwa na na siya ng mga, eh sumobra-sobra na sa nga yung binigay ng management.
Nagpakita siya dun ah.
Wala, hanggang doon na talaga.
Ah.
Kaya sabi, te, suko na ang management dyan. Though hindi naman pababayaan, pero hanggang doon na lang talaga
Oo.
Pero merong,
siya.
Pero ang daming ginawa sa kanya ng network.
Totoo yan. Totoo.
Yes.
Agree.
oh, may kapareho
As in.
At hindi siya pinabayaan talaga.
doon.
Oh.
Parang nagsisimula pa lang siya ano siya, eh,
Eh kasi meron.
Alam nyo, kung talagang nakatutok kayo at talagang sobrang tutok kayo sa sinasabi ko, nakapagbigay na ako ng clue.
um
Oo, oh, yun doon pa lang sa direct message na okay na eh.
Correct. O, diba?
Diba?
Ang galing mo, Ambet!
<laughs> Doon pa.
Yes! Diba? Simple lang yung pagkakadeliver ko nun. Pero kung talagang tutok kayo, yun na, alam mo na.
<laughs> Alam nyo na.
Hanggang doon na lang po.
Oo.
Kaya po ito blind item.
Eh, kasi nga may bago na yata silang action-action star, di ba?
Uy, pero
Ay!
Ay!
oh.
May anak na naman.
May halas na na.
At, at
Eh, di ba bet na bet mo tong bagong action-action star
Oo.
Oo.
nila?
Hindi, no?
Love na love yun ni ano, ni Dean.
pero wag ka, meron pang Viva Max.
No.
Baka dun siya.
Pwede siya doon.
Ay.
Sa tingin mo aabot dun?
Oh. Feeling ko parang
Malay mo lang.
Eh kung wala na, di ba?
baka lang.
Kung wala na talaga, suko
Pero
Ka- kapit sa
na.
hindi hindi naman 'to
Pero question,
patalim.
hopeless, eh.
ham ba siya umarte?
Hindi naman 'to medyo oo,
Marunong ba siya? Ah, okay.
Medyo,
oo.
Hindi ko kasi siya napapanood.
kung kung gano'n na kadami, kung, ako, mga tatlong series na napanood ko, yung isa, naging P R pa yata ako nung isa.
Ako hindi.
Pero alam niyo kasi yung halos mga kasabayan niya,
<laughs>
Wala, umalagwa
Yes.
yung isa
na.
Totoo ka.
dun nga pinag-usapan natin kanina na 'di ba?
Correct. Oo.
Oh.
Sobra.
Pero kum- kumpletos rekado siya na.
<laughs>
Ang height, ang katawan, ang gwapo, magandang magsalita, magaling kumanta.
Yes. Gwapo.
Yes.
Pero alam niyo ba, paborito kong chinichika yan, ini-interview.
Ang dami ko na binabinigay na clue. Mm.
Tama na.
Lahat ng tanongin ko
Mapi, ano yan,
Kasi
dyan,
ano?
machika.
hindi yan maka... <laughs>
Ay, shoutout sa mga ano, mga
Mm-mm.
Ano?
production na nanonood sa atin mula sa, meron sa A B S, meron sa G M A.
Ah.
Nakatutok sila lagi sa atin.
Hi!
Maraming, maraming, maraming salamat.
Pati na rin mga kapatid sa T V five.
Salamat.
Totoo, nakatutok sila.
Mm-mm.
Tinatanong nila ako lagi, sino yun? Oh.
Totoo.
<laughs>
Sa akin din.
Tapos ang tanong, tapos may tanong pa, paano mo nalaman yun? Oh, yung mga
I-D-, I-D M mo
Ah.
ganun pa.
na lang kasi.
Totoo.
Kami pa sa Marites.
D D M ko na lang sa inyo. Pero eto na po mga kamarites.
Ah.
Mm.
Ayan. Sa October fifteen, magkita-kita tayo. Kasama po namin sa Fisher Mall, uh, si ano, Ria Atayde, Jane Oineza, Ruru Madrid.
Fisher Mall, Quezon City yan, diba?
Yes, opo. Ruru Madrid, Tao Reyes, Jesse Salvador, E J Falcon, tama.
E J Falcon.
Tsaka ako po, tapos D J Chacha, yes.
Mm. D J Chacha.
Oh. Litong-lito na yung utak ko. Oo, oo, October fifteen po yan. So after ng programa ko sa uh, Bongga Ka Joy sa Teleradyo Serbisyo, guest ko si Angie Salvacion, diretso ako ng Fisher Mall. Uh, Baba Tayo Milk Tea, La Salle Leon Guinto Branch, nasa loob ang Yamo. S M San Lazaro, S M North EDSA Annex, S M Manila, U S T Dapitan Branch. Uh, order na kayo, meron kami sa Grab and Food Panda. Siyempre, Hermes Salon, University Tower two, Galicia Street, España, Manila, ten A M to nine P M, Monday to Sunday po yan. Premier Drip by Sir Glenn Recto, Mommy Ray of Beauty Derm, Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña.
Oh, di ba?
Soon abangan nyo, meron akong ano, bagong series.
Yun na.
Ayan. Yeah.
Bongga.
At saka malamang bagong noontime show.
Ay.
Correct.
Kay afternoon show. Oh.
Totoo.
At bagong movie.
Ayan.
Ay.
Ay, di ba ba pwede yun?
Uy, ako may... Ano, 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 din talaga. Pero wag na po. Mga daliri ko lang naman po yung binayaran doon. Okay.
Ay, kasi nga nagtalent na dahil, <laughs> di ba?
<laughs>
Oh. Ang ganda ng ano ko, nails ko. Oh, Tito June.
Oo. Okay.
<laughs> Gusto mo ba, gusto mo ba mag-nails ng ganyan si Dean?
Tito June. Ang ganda.
DoubleBlack.
No! Paano yung gano'n niya?
No!
No!
DoubleBlack na.
Do, ay, akin na yung DoubleBlack.
Oo. Mm.
Hindi po yan alak.
Ano yan?
Ayan na.
<laughs> Ah, kung sa'yo yung D M mo,
Ano to?
Mm.
ah, walang improvement, ito rin,
Direct message ko sa iyo.
Mm-mm.
oo, walang, et, ito rin sexy star na to, ah, wala ring improvement sa katawan, sa mga, oo, dominador.
Kasi, ay, Dominador?
Yun, na parang, oo,
Dominican?
Dominican Republic.
taga Dominican Republic yata ng sexy star na to. Kasi nga po, lahat na lang yata ng parte ng katawan niya maitim.
Ay!
Diyos ko dahil.
Eh, maitim na nga sa taas, sa bibig, maitim pa sa mga
Grabe naman.
Maitim sa bibig.
oo, yung mga gilagid niya maitim na, tapos maitim pa rin ang singit-singit.
Gilagid. Naku.
Kumbaga hindi
Grabe manlait si Dean.
Oo.
hindi na
Hoy, baka magalit sa'yo ang mga ano, mga
Oo.
ano, wala namang sinasabi,
black.
Black is
oo.
Oo.
beautiful.
Sabi ni Dean, but too much black is dirty daw.
Ah, hindi, baka ang punto niya parang
Oo, 'di ba?
Charing lang, charing lang. Oh, seryoso niyo naman.
Oo.
Sabi naman ni Michael B, kaya ang hirap magpatawa lahat sa inyo, may meaning eh.
Oo, DoubleBlack nga kasi nga parang ang Diyos ko, parang 'di ba yung DoubleBlack maitim kumbaga
Ay,
dinoble
do oo,
I
ayun na nga,
ka.
dinoble
gets ko yung sinasabi ni Dean.
oh. Ito na nga sinasabi niya, oh,
Hindi.
Oo,
double.
Black.
Baka nga ibig sabihin niya kagaya sa'yo ng kahit anong improvement gawin, kahit in enhancement.
black. Kahit na anong takip, oo.
So, eto na.
Hindi. Hindi, baka
Mm-mm.
Oh, wala pa rin.
mamaya yung mga
Yan, ay nire-reko ko.
Oo.
Itong uh, BlindItem niya, kung sino man to.
Oo.
mag-beauty derm.
Pwede silang mag-ano,
No. Ah, uh, dapat yan ang kuhaning endorser ng mga uh, whitening products, no?
Na?
kung tatablan
Hindi.
Kung
talaga.
Oo.
tatablan.
Wait, eto na. Baka sabihin naman ng mga nanonood, grabe makapang-okray kayo sa maitim ang singit, maitim ang ganito, ang ganyan. Kasi nga po, yon,
Eh, lumalabas kang sexy tapos maitim ang ano mo, 'di ba?
Yun.
At saka mga celebrity ang pinag-uusapan
yon, yon.
Oo.
Kami na, kami naman po ay
dito, hindi kayo.
Correct.
ganito lang.
Hindi naman kami pintasero.
Hindi, pero totoo yun, di ba? Kapag ka celebrity ka,
Totoo.
Oo, may...
dapat as much as possible, dapat look good,
Oo.
Of course.
perfect.
Okay.
Eh, what more kung sexy ka, 'di ba?
Sasabihin na naman, tao lang naman yung mga yan.
Alam mo, aminin na
Gagawin.
Oo naman.
natin, ang celebrity, ang number one pa rin talaga, para sa akin na, na requirement, dapat talaga presentable ka at uh, ma- yung alam
At pag kinuskus mo, walang libag.
Oo, makinis
mo, makinis,
Wala ako wala.
ka, pleasant.
oo. Alam mo, nung araw nga raw, talagang
Oo. Mahigpit.
Oo.
malasutla ang mga kutis, talasutla, di ba?
Yes.
Oo.
Kapapan
Totoo yan.
Oo.
kapapanood mo nga lang kay Rio Locsin sa interview din ni Kuya Boy, may mga nunal siya, nagpatanggal siya, miniretain lang siyang isa kasi yung
Yes.
Mm.
trademark niya.
Correct.
Pero yung kasi kailangan tanggalin.
Oh, di ba din?
Oo. Alam mo, nung araw, mas masiselan pa ang mga uh, mga tao, ang mga ano, sa mga artista.
Oo. Ang mga producer, mga tao, oo.
Kasi ang artista nun talagang parang iba eh,
Nasa pedestal.
Dino Just, uh, yes.
pedestal, iba talaga yung ano nila, looks nila.
Eh, na nasa ka hmm, kahit na
Kaya ituloy na ni Didi.
<laughs> Sabi ni Dean, habang nagkikwento tayo tatlo, sabi ni Dean, ay okay, BlindItem
yung iba at oo, 'di ba par
<laughs> Blind item ko yan eh.
nyo. Oo. Sabi ni Dean, ah, sa inyo pala.
Oh, sige ayun na lang.
Hula, ka, hula ako, sabi ni Dean.
Hindi ba, basta DoubleBlack lang. Sexy star basta ay to freedom happy birthday Chris Alan Lardizabal. <chuckles>
Tama na, nagalit Didi.
Tapos na ba?
Hindi pa, hindi pa siya nagbibigay clue.
Tapos na.
Wala na.
Ah, yun na nga yun, 'di ba?
Total, marami na kayo nasabi.
Oo, marami na kayo, 'di ba? Kayo na!
Ikaw na magbigay ng clue.
Hindi, wag na. Nakita ko sabi nagkikwento tayo tatlo, tuloy-tuloy yung chika na. Sabi ni Dean, ay, taray. Alam, kayo na lang. Oh, spot nyo to eh.
Ah.
Sabi niya, sabi niya, ayoko na mahuli sa susunod. Spot nyo to eh.
Oh, hi to Freedom Boys Society. Okey mga
Sabi niya siguro, tinapos kong pakinggan kayo.
Oh, 'di ba?
Nung ako na.
Kayo na, kayo na, oh. Yan po ang the hula na kayo mga marites. Yan po ang The Home Lasa Marites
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 University.
University!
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 Baka magalit sila kasi wala kang clue. Kaya mo sila.
Sabi niya talaga,